Hi guys! Kamusta po ang lahat? Guys, mag-apply ako ng ano guys. Mag-apply ako guys ng nilalagay ko sa mukha guys. Turuan ko kayo guys kung paano, kung ano to guys yung ina-apply ko sa mukha. Ito guys, na-apply-apply ko sa mukha guys. Hindi man to nakakatakot guys. Hindi to nakakatakot kasi mga lotion-lotion lang to guys. Ito ang nilalagay ko sa mukha guys, kada gabi at umaga. Pagkatapos, sa umaga itong nilalagay ko tapos maligo. Ayan. Tapos guys, ito. Ito. Nalagyan ko lang konti. Konti lang, tipid kasi mahal. Pag wala ng trabaho guys, di wala. Back to perla na lang tani guys. Nami man siya sa guya guys. Nami siya sa guya guys. Do ka, do ka pino, kutis lang kabala. Damo man ko pimples guys. Oh, how many months na ni guys nga guys. Ano, tulubo. Bago kami, bago, pag dumating kami dito guys, sa baba na kailamos na ako. Ito agad na yung ina-apply ko. Kaya turuan ko kayo guys kung ano yung minimix ko dito. Number one guys, ito. Cream. Gagawa ako ngayon guys kasi wala na. Naubos na. Ayan. Para makita nyo guys. Baka curious kayo guys. <laughs> Ano nilalagay ko sa mukha? Wala naman. May kutsara ka pa ba dyan?
Wala na yata. Tinapon ko na yun.
Ito guys, cream na Nivea. Sa pera, sa dito guys, yung presyo mga four hundred fifteen K D. So, sa pera natin, I think, ah, mga kaming ninety pesos or one hundred pesos din. Tapos guys, halo-halo lang natin to guys. Halo-halo lang ba? Wala man ko ni pang ano man. Pang kulikot sa ako. Halo-halo lang to guys. Ganyan guys, ganyan. Ganyan. Halo lang to siya guys. Naubusan na kasi ako guys, kaya gagawa ako.
Baka bawal to ang ano ba.
Ano rin ilagay ko yung cream na ni Kumare. Bahala yung mukha dyan.
Dami kasi ano.
Sino ba yung cream ko?
Ganyan lang guys. Tapos, lagyan siya ng Vaseline na baby jelly na Johnson. Ayan. Lagyan siya natin guys. Halo lang to lahat guys. Panghalo. Ganyan lang guys.
Try ko iterno doon sa toner yung ano.
Sana all may terno.
Hindi, di ba yung set kasi yung sa Brilliant? Di ba may cream ako binili kay Kumare, yung kagaya kay Kumare?
Hmm.
Hindi kasi nagagamit so naubos na yung cream. Ito yung partner ko. Try niya.
Ma ano yan? Dapat kung anong i-partner mo, yun na lang.
Maintain ko nga to. Kasi gusto ko to eh.
Kasi palit-palit ka ng ano, kaya syempre nagkaka...
Di ba sabi ni Vanessa, may ano ka ka, may study kami dyan na ano na kung ano, magkaka-pimples ka pag paiba eh. Ano gagawin ko dito sa cream na nabili ko na to? Pinaubos na yung cream ni ano, kaya subukan ko ng ibang ano.
Ano lang to guys, halo-halo mo lang siya guys, para lahat ng nilagay mo ay mag-mix ng todo. Ganyan guys. Ganyan. Tapos, lagyan natin siya ng coconut oil. Allah, nag, natunaw. Natun, na, na, nag, na, tulog siguro pa yung ano ko. Coconut oil ko tulog. Yung coconut oil ko, guys, bigay lang to sa amin ng amo namin. Hinati lang namin ng kasama ko. Binigyan niya kami. Natulog nga guys yung ano ko, coconut oil ko natulog. Kasi malamig.
Isipin mo.
<laughs> Malamig na kasi dito guys. Kaya natulog na yung coconut oil ko din guys. Ganyan guys. Ganyan, yan. Ganyan. Coconut oil to guys. Guys, coconut.
Niyog ba?
Niyog ba? Lubi ba? <laughs> Lubi ba guys? Lubi.
Ganyan guys. Tapos, lagyan siya natin ng ganito guys. Na collagen. Social guys, may pa-collagen. <laughs> Lagyan siya natin. Ngayon lang to guys kasi may trabaho. Siyempre makakabili ka talaga ng, ng ganito guys pag may trabaho ka. Siyempre iba talaga guys pag may trabaho tayo, di ba? Kasi pag may trabaho tayo guys, makukuha mo kung anong gusto mo. Kaya dapat masasabi ko, sipag at sipag at tiyaga lang talaga.
Sipag.
Oo. Sipag at tiyaga lang tayo guys. Guys, hindi man ako, budol bala ako guys, do pitla-pitla ako magulo hambal. Do amo ko na guys magambal o kapitla bala. Amo na lang na guys, intindi ya guys. Ganito lang guys, ganyan lang guys. Ito lang guys, ganyan lang guys. Ang ilalagay ko, yan yung ina-apply ko bago maligo ako pag umaga. Tapos ito yung ina-apply ko. Tapos pagkagabi naman, galing kami sa pagkagabi, uwi na kami sa bahay namin dito. Naglalagay din ako nito guys. Maganda siya guys sa kutis guys. Parang mapino. No, do ano lang siya. Do ka ano lang siya sa guya. Manami. Alam mo na na guys. Ganyan lang guys. Ganyan.
So bukas tayo na naman mauuna gigising sa mga ito.
Ganyan lang guys. Yan. Yan. Pag dyan sa atin guys, pwede din naman to guys magawa guys. Ah. Mga simple lang na ano. Mga ina-apply sa mukha para natakot kasi ako guys mag-apply apply. Mga ganito lang guys. Okay lang ako. Kasi mga lotion lang, mga pang ano lang. Kaya guys, hanggang dyan na lang guys yung video ko. Sana po i-subscribe nyo din yung channel, channel ko para po tuloy-tuloy. Thank you, thank you po sa lahat. God bless you po.